Hello guys, good morning. Ay, uh, happy happy Sunday po sa inyong lahat. Pasok na naman tayo guys. seven thirty na guys. Pasok. Jacket tayo kay malamig. Tulog pa sila. <clears throat> Pahingi tayo ng sasakyan guys. Hindi na ako nagalmusal. May na ako mga gal- kakain pagdating ko ulit galing trabaho. Bukas, Monday, holiday dito. Tayo natin yung ilaw. Nandali, hindi ko pala napatay yung ilaw dun sa taas. Tayo natin.
Wala. Ang dilim na. Sorry, wala tuloy makita. Ayan. Ito. Uh, eight thirty ulit pasok ko ngayon guys. Umuusok, di ba guys? Sa lamig. Ayan. Buksan muna natin ilaw. Tanggalin muna natin tong ano ko guys, cellphone sa ano. Patayin ko muna. Ayan. Sobrang ano, layag ng sasakyan. Ah, lagay tayo na heater tayo. <coughs> Ay. Ang hirap na naman ngayon guys mag ano, labas-labas ng bahay kasi sobra katamad, lamig. Grabe. Dito na lang tayo sa ano, bahay pumirmis pag galing ng trabaho. Tulog pa yung mga bata. May pagigising yun.
Ito ang problema dito guys kapag taglamig na. Pag mainit naman, gusto mo na ano ka, sobrang init naman dito guys pag nag-summer. Tapos pag nag-winter naman, sobrang lamig. Ito nga, wala pa, hindi pa winter guys eh. Lamig na eh. <clears throat> October na. October twelve. Lapit na talaga guys. Yung pagpunta namin dito guys, to September. Pagdating namin dito, September twenty twenty-two. Ano eh, sobrang, ay nag-snow na agad. September pa lang may snow na. Ngayon, <coughs> October na wala pa pero lamig na. Ay. Kaya guys, yung mga gustong pumunta rito, pag-isipan nyo muna mabuti. Kailangan huwag kayong pupunta rito na ano lang, yung yung visa nyo ay ano, tourist lang. Kailangan kuha kayo ng work permit, ano, work permit visa para sigurado. Kasi dito sa ngayon pahirapan ng ano ngayon guys, pahirapan ngayon yung mga pagpunta rito ng mga nagtatrabaho. Dati-rati guys, maluwag tsaka madali makakuha ng trabaho. Ngayon guys, ano na, medyo pahirapan na rin makahanap ng trabaho ngayon. Kaya guys, antok pa ako. Sarap matulog pag ganitong malamig. <clears throat> Maraming ano trabaho guys pag ano yung sa Indeed, kasi karamihan dito guys nag-ano ng trabaho. Yung sa Indeed ka lang pupunta, doon mo makikita kung anong mga trabaho. Kasi sa akin nga may nag-email puro ano sa Indeed. Sa Indeed ang nag-ano na i-email sa akin na ganito sa gwardiya. Sa gwardiya guys, dito hiring na hiring yung mga gwardiya na ano rito na trabaho. Yun nga lang guys, hinahanap nila ay permanent residency, yung mga P R na. Karamihan na trabaho rito hinahanap P R. <clears throat> Kaya kung magta-, gusto nyo magtrabaho rito, apply kayo dyan sa agency ng work permit. Work permit visa. Para pagdating nyo rito, talaga may trabaho kayo. Pero kung ano guys, pupunta kayo dito, hindi kayo P R, wala kayong work permit, big, ano lang, tourist lang yung punta nyo rito, mahirap kayo makakahanap ng trabaho. Number one kasi hinahanap yung permit visa. Ah guys, seven fifty-nine na. Let's go. Takbo na tayo. Yun guys. Maaga ako papasok guys kasi wala akong susi. Yung keypad ko na ano, na wala. Dahil nilagay ko nga rito kasama yung Ray-Ban ko. Ang daming kinuha rito, hindi ko na maalala kung ano pa mga gamit na nandito. Mga Ray-Ban ko. Yung Ray-Ban ko, kabibili ko lang nung guys, two days pa lang. Nagala, nagkakalaga guys ng sixteen thousand pesos. sixteen K. Two days pa lang guys, nadali na. Ninakaw na agad. Nakakapanghinayang. Galing nung ano. Ang dami kong sunglass dito, hindi pa sinama lahat. Iniwan pa yung mga local. Galing din pumili. Kaya hindi na muna ako bibili ng Ray-Ban guys. Saka na lang ako bibili pag uwi ako ng Pilipinas.
Kailangan kong ano kasi kailangan ko maunahan yung mga katrabaho ko kasi mag-ano yan, hindi ako makakapasok kung hindi ako magantay sa kanila. Kailangan kong unahan yun guys. <coughs> Ayoko magantay doon sa labas ng matagal na naman para mabuksan nila ako. eight thirty ang pasok ko eh. eight o'clock na rin, eight oh four. Ayan. Ayan guys, kita-kita tayo doon. <clears throat> Sana ganito rin ang ano dyan sa atin guys. Kalsada. Kaluwag. Tsaka disiplinado sana dapat mga katulad na disiplinado mga driver. Hindi naman lahat na hindi walang disiplina, disiplina yung mga driver dyan. Pero karamihan. Ah, ganung ano namin ah, team leader ah. Andiyan na agad ah. Yeah, tawid na agad tayo. Ah, yeah. Para makasabay tayo kay Johnny, kay Johnny Bravo. Ayun ah, yung kulay blue na sasakyan guys, andyan na siya. Wala siya doon sa loob. Asan na? Hindi ko makita. Dito na kaya ako mag-park.
Antayin ko yung mga kasama ko guys. Baka nandiyan pa sa ano. Kaya guys, dito na ako sa trabaho. Tambay muna ako dito. Antayin ko yung kasama ko. Baka wala pa dyan sa loob. Yung team leader namin nandun pa sa sasakyan niya, nakatambay din eh. Yun ang dapat ang mauna guys kasi siya yung magbubukas ng shop namin. Malamig pa naman ngayon. Malamig doon sa loob kaya dito muna ako. May nag, ano, may naghuhugas ng, may nagkakarwas ah. Sino kaya nagkarwas? Karwas kaya ako ng sasakyan mamaya. <clears throat> Kaso wala akong susi eh. Paano ako makalabas dyan sa gate? Kaya hindi ako pwede magkarwas. Susunod na lang. Pag meron na akong susi. Ayan guys. Andito na lang. Abang kayo guys pag pauwi na ako. O yan na guys. May Santa Claus dito, hindi naka-costume oh.
Far away, I need.
<laughs> Kaya guys, uwi na kami.
Nadala na lang ng nangangalakal na lang ng kahoy.
Wala to oh.
Yung isa, basura, dinadala ng
Susunod yan may susunod may ari na ng ano yan. Bonnet.
Nagmamakaawa na kami, wala na kaming pangkain, wala na pangbuyo.
<laughs> May isa. Tulog na naman.
Ito ang may-ari itong mga sasakyan na to, si Bro Henry lahat yan.
Puta.
Kay Boss, Boss Henry.
<laughs>
Boss Henry, Alcantara, Padilla.
Pa Ay.
Yung mga sasakyan mo.
Baka masabihin yan, puta, kasama tayo sa flood control.
Sabihin naman sa vlog mo, puta, mamigay ka naman.
<laughs> Ayan guys. Saya. Bukas wala pasok guys kasi Thanksgiving. Dito sa Canada, napaka-importante nun dito kaya ayun, walang pasok kami. Balik na namin Martes. Ayun. Paalam na guys. Kaya guys, oh. Nag-i-snow na. Pero man ano pa, manipis pa guys. Ah, nakikita ko kung nakikita nyo guys yung ah, ayan ah, maliliit lang.
Kaya guys, simula na yung snow guys. Oh. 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 Kita nyo guys yung snow. Ala. First ano, first unang araw to ng snow na manipis lang. Yan. Ala. Hmm. <laughs> Ay. Hello guys, ito kararating ko lang. <coughs> Ito na, dumi. Daming ka ano, wawalisin, no? Wawalisin yan guys, oh, gaya na no, nakalagay sa plastic. Dilaw na dilaw na yung mga puno. So, so sobrang lamig. Ayun guys, maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Yeah, please subscribe and click the notification bell at para updated ulit kayo. Uh, mag-like na rin kayo sir, ma'am, uh, mga guys, at saka mag-comment. Maraming salamat. Bye-bye.